Makaron mga kaibahan no, sa Barangay Cawayan sa banwa kara it New Washington kung sa siin may uh, raid no nga ginkasa ro aton nga New Washington Municipal Police Station kaibahan kara do mga katapo it Maritime Police no ya sa aton kara nga probinsya it Aklan. Ag uh, sa makaron ongoing do ray karang uh, inventory no itaton karang nga mga katapo it uh, kapulisan mga kaibahan. Sangka gagaki ro ginaresto itaton karang nga katapo it kapulisan iya sa Barangay Cawayan sa banwa kara New Washington matapos nga mabuan ngani no ita baril ro ana karang nga bagay, baril ag mga bala. Ag magwas karon may mga na-recovered pagid nga suspected dried marijuana leaves no mga kaibahan. So ray karang uh, suspected dried marijuana leaves ay mga siyam bilog ra imo ka sachet, samtang ro mga bala hay na siyam bilog man ag uh, sangka thirty-eight no nga kalibre ita baril do na recover sa ronday karang nga nasambitan nga persona. Ag uh, na-recover da sa nakasuod da imaw sa ray karang uh, belt bag no nga suno kara sa operating team hay nakabutang kuno ra sa anang uh, katre no sa nakarang nga ugban sa sudit ana karang nga bagay mga kaibahan. Ro suspect ay ginasugid niya sangka empleyado no ita munisipyo kara it New Washington, sangka encoder da imaw. Agro rason nga haman gina-applyan da imaw ita search warrant hay bangod nga uh, may nagreklamo kana no nga nagpagupok kuno ra imaw ita baril. So ray karang uh, reklamo hay nakaabot sa barangay ag uh, ongoing ro pag uh, kuan kanda paghusay no sa barangay, uh, especially sa Lupon. Ag makaron kunta nga adlaw nakatagana ra imaw nga magatubang sa barangay ugaling ay ginraid niya ni ro ana karang nga bagay no mga kaibahan. Ginpamalibaran ita suspect nga ana ro daya karang nga mga baril, mga bala ag daya nga mga dried marijuana leaves.
Pa, ano kay nanay na.
So ruyon no, uh, magapangatubang ron daya nga nasambitan nga suspect it mga kaso karang nga paggapas sa Republic Act ten five nine one o kon Comprehensive Law on Firearm and Ammunition Regulation Act ag Republic Act nine one six five o kon uh, Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two mga kaibahan. Nakatana ra imaw nga or pa, pagkatapos kon dahil karang uh, inventory i dahil karang mga ebidensya ay pagadagon sa aton nga station kung sa sinimo temporaryo nga igakulong mga kaibahan. Direktamente mga kaibahan no, yes sa Barangay Cawayan sa banwa kara New Washington, rayas Kaibahang Darwin Tapayan, it Barangay R U Super Radyo Kalibo, dapat totoo.